Good morning! Ayan, dumating na yung aking order. Ayan, oh. Talagang, ano yan, pinag-ipunan. Ah, hindi, pag-ipunan. <laughs> Pinag-ipunan. Mura lang yan. Yan lang makaya. Ayan. Nagtipid-tipid talaga ako dyan para lang mabili yan. Para pag halimbawa umulan, dyan na lang kami takbo-takbo ng asawa ko. Hindi na kami magja-jogging <laughs> sa malayo. Ayan, buksan na natin. Sana okay. Ayan, buksan na natin. Sana okay.
Sana walang damage.
Sana walang damage siya. Sana gagana. Excited.
Ano siya, ano yun? Electrical to, di ba?
Ano?
Electrical?
Treadmill na ano? Ano ba tawag dito? Basta treadmill, hindi ko alam.
<laughs> Treadmill, takbo-takbuhan.
Takbo-takbuhan. <laughs> Takbo-takbuhan. Mura lang bilhin natin. Yan ang makakaya natin eh. Di ba yung mayroong malaki na ano?
10K.
Mamahal yun, hindi natin kaya yun. Ayan, ayan siya oh.
Oo. Malaki pala siya.
Malaki naman, kaya naman. Parehas, mahal at saka mura. Okay lang. Parehas lang naman yung tatakbuhan mo. Pero yun nga lang, siguro sa tibay yun. Sana matibay. Okay naman yung body fitting.
Saan nalagay ito?
Ito. I-try natin muna dito kung ano. Kung okay siya. Parang okay naman yung body fitting, no? Diba? Parang safe naman siya. Yan, no? Bigat to eh. Sabi ng ano, mabigat to ah. Ah, bigat, kaya yan, oh. <laughs> Siya, bigat, bigat na bigat siya eh. Ako, binuhat ko papasok eh. Malaki naman. Okay naman. Kaya niya asawa ko nito. Mga boys, kaya nito. Malaki oh. Maganda oh. Ang tanong, sana okay. Tapos, ganun na siya na.
Hindi, hindi.
Oo.
Hawakan kasi ito.
Diba? Sige. Sige, buhatin mo dun sa dulo.
Lang, patayin ko na. Ganito ba? Ba't parang hindi naman napapasok?
Iangat mo. Yan, para konting angat. Ilagay natin extra. Isa pa.
Ganun. Yun pala yun.
Hindi matanggal. Ay, tanggal na.
Okay na.
Ay na.
O, tapos, ganun natin. Screw. Okay na yan. Ay, tanggalin mo na sana to.
Hindi natanggal. Ito tanggalin.
Para
Saan yung gunting?
lumapat. Kasya ba to? Wala akong salamin, hindi ko makita. Tama. Hindi ko makita eh. Yan, okay na. Tapos, saksak mo. Ay, mayroon pa pala. Try muna namin kung okay. Siya, sana okay siya. Oops.
Agoy.
Tapos,
Automatic na.
automatic na siya?
Hindi, ano to?
Hindi, ano mo ba?
Touchscreen.
O, sige, touch mo nga.
Joke lang, <laughs> hindi.
May remote yan eh.
Ay, hindi pala.
<laughs> O, 3, 2.
Wait lang. Ayan na, pwede na.
Ayun. Eh, slow mo muna. Dahan-dahan.
Slow na yan.
Pinakababa na to?
Ay, ano na.
Ah, okay siya. O, bakit ang ingay?
Ganyan talaga yun, baba ka.
Ah, ay ganon? Ah. Ah! <laughs> Ang ingay ganon.
Magsasapatos ka dyan, ah.
Oo. Oh, di ba? Dito na kami mag-jogging-jogging.
Ito yung time din.
O ga, oh, dito na tayo mag-jogging. <laughs>
Ito, 0.7 yung ano.
Ang ano?
Yung
Ay, yung pinakamaba, ano, mabagal. Ah, then, lakasan mo din, konti. Speed.
<laughs> Ayan, okay na. O, diba? Ayos naman pala siya. Ayan, pag halimbawa, tinamad lumabas, ayan, magagamit na namin. Dito na kami mag-jogging mag-asawa. Ay. Oh, napagod na agad ako. Ah, thank you. Ayan, okay naman siya, oh. Mabilis. Iyan na yung pinakamabilis niya. 30.
3?
30. 30 ba 31? 3.4. Ganon, oh. Mabilis din. Ayan. Ayan na. Thank you for watching. Uy, ang bilis. 4 ang pinaka, ano.